Sa saliw ng musika, muling nagbuklod-buklod ang 13 bayan ng Benguet sa Grand Cañao ng ika-124 na Adivay Festival. Sinimulan ito sa pagpapakitang gilas ng 13 bayan ng kanilang mga tradisyonal na sayaw.
Tama la, pan-as bayat tayo ta tinungguan yo. Adivay ni Adivay.
Isa sa mga naging highlight ng pagdiriwang ang dayeng o ang tradisyonal na dasal ng mga Cordilleran.
Mankararag tako. Apo mi pay ay wadad daya, ay takod ya umusdong ka ay taeng ka kud pay ilan man-ili di ka-Benguetan. Takod ya masipeng da kay man engka abe pay itapi nan ay provincial ay opisyal mi.
Pero maliban sa pagdiriwang ng tradisyon, isa sa mga tinalakay dito ang pagpapabuti at pagpapaunlad pa, lalo ng tourism ng probinsya.
Kung i-observe nyo, 122nd, 123rd, ngayon 124th, paganda ng paganda yung Adivay natin. So sabi ko nga, kailangan magtulong-tulungan tayo. Every day should be Adivay. Every day dapat tayo ay nagkakaisa. Sabi nga natin, either One Benguet, either United Benguet, iisa lang naman ang ibig sabihin nun, magsama-sama tayong lahat.
Isa sa mga nais pagtuunang pansin dito ang tradisyonal na paghahabi.
Again, when I say we will bring tourists to our province, that means we will bring business here. Hindi natin ipamimigay yung ating values. We will not compromise our values. We will not compromise our people, but instead give them livelihood. And especially, we will not compromise our land.
Maliban dito, nais ring mabigyang pagkilala ang mga karapatan ng indigenous people sa kanilang mga ancestral domain.
Mag-usap sila Governor, gumawa ang Sangguniang Panlalawigan spearheaded by our good Vice Governor.
Para ipag-mediate sila, how can we achieve to protect the watershed and at the same time hindi pinapaalis yung mga matatagal nang nakatira dun.
Let us have joy and the spirit of joy as we celebrate the Adivay, reminding us that in unity there is strength and reminding us that we are a peaceful and loving citizens of the province of Benguet. Again, happy Adivay to each and everyone. Congratulations for being here. Thank you, thank you. God bless everyone.
Kinaaliwan naman ng karamihan ang depap o ang tradisyonal na paghuli ng mga baboy para katayin. Sa pagtatapos ng pagdiriwang, pinagsaluhan ng libo-libong dumalo ang watwat o ang karne ng baboy na pinakuluan. Magtatagal ang iba pang mga aktibidad ng Adivay hanggang sa darating na ika-3 ng Disyembre. Ang Adivay ay salitang Ibaloy na nangangahulugang pagbubuklod-buklod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.